Eto guys, pauwi na na naman at saka public holiday ngayon dito pero nagtrabaho pa rin ako at saka double pay yun guys pag nagtrabaho ka sa ano sa public holiday. Kahit na nakuan na day off mo ngayon, gaya ng tito ko, day off niya ngayon, pero mayroon pa rin yung mayroon pa rin bayad yung ano yung public holiday ngayon. Mababayaran pa rin siya kahit naka day off siya. Imbes na linggo asa, sana yung day off niya, nilipat nila ngayon. Kaya ayun, may bayad pa rin. Saka grabe, ang lakas ng ulan kanina dito guys. Buti na nga lang hindi na umulan, umulan ngayon eh, para hindi ako mabasa pa uwi. Pero mama, mamaya siguro ano, uulan yan kasi makulimlim pa rin yung ano, kalangitan eh. Kaya sigurado malakas yung ulan mamaya. Ang nakakakuan lang, nakakainis kung minsan pag yung pagpasok mo sa umaga ay malakas ang ulan, grabe. Parang ayaw kong pumasok pag ganon guys. <laughs> Tinatamad ako at saka gusto ko na lang matulog pag ganon. Pero walang magawa. Kung hindi ka papasok, walang sahod. Kaya kahit na malakas yung ulan, pasok pa rin. Kahit na mabasa. Sa bagay, nagdadala naman ako ng extra na ano, damit at saka yung short. Para doon na lang ako magpapalit sa aking pinakatrabahuan. At eto, tatawid muna ako ng kalsada guys. Ayan, nasa ibaba na ako ng mga building. Ito na ako kasi medyo umaambon eh. At saka guys, napanood nyo ba yung in-upload ko kahapon na reels? Kaso nga lang ano yun eh, Ilocano. Sa Tagalog nun, sabi doon, pag nag-post daw ang isang tao at wala naman pangalan, ay wala ka daw karapatan para magalit. At kung natamaan ka naman daw, problema mo na yun. <laughs> Totoo naman guys, ha, di ba? Wala kang karapatan magalit kung hindi ka naman pinangalanan. Alangan na magagalit ka, hindi ka naman, wala naman pangalan na nailagay, o di ba? Kaya tama lang yun, sinabi ni Manong, pero Ilocano yun. Pero ang galing niya, ha? <laughs> At eto, malapit na rin ako makadating sa ano guys, sa aking inuupahan. At hanggang dito na lang siguro guys. At maraming salamat sa inyong panonood. Mag-ingat po kayo lagi at God bless po sa atin lahat. Peace, I'm out.